Alright, kasama ko ngayon si Jack the Great, Tatay Owie the sponsor, at si Solowiso the Fisher Pro Man and biyahe ni Kulot. Samahan nyo kami sa aming panibagong adventure. Papunta nga pala kami ngayon sa Lian, Batangas, kung saan kami ay magka-camping and fishing. First time namin sa lugar na ito kaya exciting. Dito yan sa LAPAS-PAS Beach Campsite.
A few inches later.
Mga ilang kilometro mula sa bayan ng Lian, kapag nakita nyo yung signage na yan, dyan kayo papasok. Ngayon, papasok na tayo sa exciting part.
Tanong na lang dun oh, sa bata.
Enjoy pa ako mag-video sa part na to eh. Yun pala eh nagsisimula pa lang tayo. Nasa bungad pa lang pala ito. <laughs> Yun pala eh mahaba-habang ganito pa lang kalsada dito. Kaya pagdating sa part na to, eh nagdadalawang isip na ako. At itinigil ko na ang pagkuha ng video.
Hirap.
Two thousand years later.
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never.
Pumunta rito para mamingwit.
Hindi talaga ako pumunta dito para mag-camping-camping. Pero pumunta ako dito para
Ang camping-camping.
Okay, so yan, nakaready.
Iwan pati pamilya. Punta kayo dito para iwan pati pamilya. Dito yan sa LAPAS-PAS. Paspas.
Ayan.
Muro Ami yan, oh. Pinaglisa Muro Ami yan.
Ayan, oh. Talagang lumusong.
Snipering ka lang dyan, boy.
Nangingisda yan eh. Oh. Ayan po si Moto Jack. Ayun na. Alang-alang sa isda.
Yun. Tignan nyo naman dito, guys.
Oh. Sabi ko dito na lang siya mangisda eh.
Napakaganda. Tignan mo, oh. Ah. Kaya, saan okay mag mamingwit dito? Sa malayo talaga.
Nine.
Ah, low tide pa. Pag nag low tide.
Pag nag-low tide doon, no? Yun.
Ayun, oh, may dala-dala kasi ano si Kuya.
Yung isa, gusto, gusto mag-umpisa na eh. Oh.
<laughs>
Lumusong na eh. Ayan, mga master si Jack. Pag low tide, yun mamingwit, maganda.
Ganda dito, ganda rito, guys.
Yo guys, dito na kami guys.
Guys to the guys. Ayun, oh. May libreng videoke pa dito. Yun, oh. Ayun na siya, oh, talagang ano. Kukunin niya yata yung bako eh. Sakyan mo yung bako. Ganda ng tubig. Mismo. Hmm?
Mabato din pala dito.
Ayun, oh. <laughs>
Para pa din pala sa Kalapinay.
Yan na muna kami. Ay, dito nagbo-bonfire, oh. Bangis dito. Hmm. Si tatay, oh. <laughs>
Ayan oh.
Mayroon na tayong katabi ah.
Ah, mangingisda muna kami.
Mayroon na tayong katabi, mayroon na.
Meron na tayong kapitbahay.
Mangingisda kami. Kahit wala kaming pangisda.
Mas makakuha lang kami ng buhaya, okay na.
<laughs> Ano kung gaano kaganda rito?
Kunin mo naman.
Oh.
Sunset.
Bang! Dito yan sa ano, LAPAS-PAS.
<laughs> Tama naman. Diba? Mayroon pang ano dito, breakwater. <laughs> Hirap po. Puro buhangin. Dito ang linis ng tubig oh. Para kasing nakahiwalay. Uy, lumulubog.
Oo nga eh.
Ah, lumuluta. Bangis.
Buti nilagyan nila ng ganito, no?
Oh.
Dapat ganun sana gawin mo sa kabila.
<laughs>
Pero makaligo ang ganito, oh.
Mali ay ano rito eh, maano, ma madamo.
Wala pinay. Kaya dito, bakit pwede nilang ilagyan? Bakit doon hindi pwede?
Madamo din. Mababaw din.
Two months, wala pang nahuli kahit isa.
Lagyan mo kasi ng ano, fish food.
Uy, maganda yung ano,
Aray.
pag
<laughs> Aray. Aray.
Tapos, Mark, ikakat natin yung video, tapos kunwari yun na nahuli natin.
Oo. Ah, may nahuli sila?
Oo. Siyempre, eto meron oh!
Dapat maliliit nga lang.
Kay maliit, kay malaki, basta mahuli.
<laughs> Wala namang sinabing mal ano eh.
Oo, wala naman sinabing ano.
Malaki. Basta sinabi isda. Mabato. Good luck talaga. Ay, ay, ay. Ingat tayo ah. Ingat. <coughs>
Lasing.
Ayun na yung alon. Ganda oh.
Nakakuha sila maliliit lang, no?
Oh, Manil. Nasa gitna kami ng dagat. <laughs> Katakot lang baka malaglag yung cell.
Walang nandito tayo. Umupo na lang tayo, eh.
Ay, diyan ka na lang ligo tayo. Diyan ka na lang muna.
Nandito naman yan, magbasa na lang.
Bang, ganda oh. Bang! <laughs> Stigin. Doon pa kami pupunta oh. Ayun yung dalawa oh.
Mas maganda pa dito kaysa Kalapinay.
<laughs>
Ang problema, pagpapasok lang mo, yung layo eh.
Mm. Ay, nasusunog ba yun? Ano ba yun? Bahay nasusunog?
Hindi, campfire sila yun.
Parang <laughs> nasusunog na yung bahay oh. <laughs> Uy, nakakatakot. Uy, nakatantan na kami sa bato. Dito kami dumaan, no, sa batuhan, no.
Oh, may ma, ma, magandang ginawa.
Ang astig.
Yung palang ginagawa ngayon, ginawa ganito, di ba?
Ayun na. Hmm. Punta pa tayo dun, tay.